Kung ang inyong mga partner ay tila nanlalamig na sa iyo or tila nawawala ng gana or pakiwari mo ang iyong karelasyon ay biktima ng gayuma, ang gawin mo po ay kumuha ka ng kanyang inumin. So halimbawa, timplahan mo siya ng kape, timplahan mo siya ng juice, timplahan mo siya ng gatas, or bigyan mo siya ng tubig. Kapag nandyan na po sa loob ng baso ang inumin na ibibigay mo sa kanya, ay ibulong mo ito ng tatlong beses. Kab, hab, heb. Kab, hab, heb. Kab, hab, heb. Tatlong beses mo po itong ibubulong at pagkatapos ay agad mo itong ibigay sa kanya at ipainom mo ang inuming ito. Baka mamaya naman makalimutan mo, mainom mo ang tubig. Sa'yo mangyayari ang ating ritual. Kaya dapat sa kanya mo po ito painumin. Kung nanlalamig na siya sa'yo, nawawala na siya ng gana sa'yo, or sa tingin mo siya ay biktima ng gayuma. So maaari po ito natin gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras. Ngunit para po lamang ito sa may 100% naniniwala sa mga ganitong uri ng spell.